Good morning, good morning. Sa mapagpalang araw naman sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog.
Labas mo yung ano.
Alin ba?
Yung kanin sa labas.
Oh, yan, ah, di tayo nakalusong ngayon sa ano? Sa bukid. Oh, medyo busy kanina umaga, kaya ngayon pa lang tayo nakapag. Ano? Ay, si nanay, oh.
Sino may kuwan? May line. Ah, si Kate Knight. Mabilis lang yung ano niya.
Boss, ano yan? Busy, busy. <laughs> Ayan, nagluto ng ano si ate dito. Ng konting uh, pagkain.
Pabot mo nun, malaki.
Kasan yung kanin?
Ano yung
Wala pa tayong damit. Wait lang. Dadamit tayo. Ayun, gumagayak-gayak na rin. O, gawa nung busy kanina umaga. O, ngayon, uh, special day pala nung pamangkin natin isa. Uh, binyag. Saka, ano, uh, first birthday. Mga ba, yung ibang dadalhin sa ano, sa resort. Yan si Cleo, si Jason, tapos si Boss Andy. Kukunan na nila yung ibang gamit para mamaya tao na lang. Maging busy eh. Yan, mga boss. Ano na tayo? Pagbihis na tayo. Ayan, maglalak man tayo ng bahay. Ayan, ah, uh, pupunta na tayo doon sa resort. Ang venue kasi ng ano, sa resort. Tapos, ano muna, sa Cabiao pala. Tapos, yung pinaka ano sa, yung sa ano, sa resort na ano, sa, sa Concepcion, Socorro. Ito tayo. Ayun palang naglalak dito. Mahirap dito. Doon na lang, sa loob. Ay! Ando na sila nanay sa kasi na ate. Yun mga boss, nandito na tayo sa ano,
O ano ba yung tatanggapin ng ating mga anak?
sa Cabiao, ano, Parish.
At every time po na isinasagawa ko namin ng maiging katekismo, nandoon po yung sabi nga eh, tatanggapin ng mga bata.
Saint Saint John Nepomuceno Parish.
Di po ba kahit sa pagkain natin, inaalam po natin ano ba yung maibibigay ng ating kinakain sa ating katawan.
O Jason.
Hindi po ba? Ganun din po ngayon ito, yung binyag. Kaya po, ibibigay po namin yung isang maiksing katekismo.
Ayun si Maverick ah. Maverick!
Ang pag-uusapan lang po natin ay tungkol sa binyag.
Ayan si Maverick ah.
Okay po? Ang binyag po ay isang sakramento. Yan. Isa po siyang sakramento. Kasama po siya dun sa pito, pitong sakramento na itinatag ni Kristo na ang pag-uusapan po natin ngayon ay yung binyag lamang po. Para ma- ano ba yung Kristiyano? Hindi rin po nila alam. Pag po kasi sinabi natin Kristiyano, sila yung mga tao o sila yung mga tagasunod ni Kristo. Kaya kapag sinabi ninyo, Mami, Daddy, na gusto ninyo maging Kristiyano si baby, abay gusto niyo siyang maging tagasunod ni Kristo. Ngayon, ano po ang inyong gagawin? Kasi nga sabi ko, uulitin ko, hindi pa po alam ni baby yung tatanggapin niya ngayon. Kaya kayo narito ngayon, kayo po muna ang gaganap dun sa gampanin po na yon. Doon po sa obligasyon po na yon, kasama si Ninong at si Ninang. Okay, sige. Mga ninong, mga ninang. Ano po ba sa English yung ninong at ninang? Yun yung makadiyos na pagsila.
Pogi!
At isang simbolo din po ng tubig, sinasagisag din po ng tubig ay ang kamatayan. Kaya nga, kapag binuhusan ng tubig si baby, nagkakaroon siya ng panibagong buhay kay Kristo, alin naman po ngayon yung namamatay?
May seminar pa. Pogi! Bobby!
Namamatay po yung kasalanan minana o nililinis.
Bobby!
Sabi nga po natin, ang tubig ay panlinis din.
Bobby! Uy! Pogi!
Nililinis po yung bata.
Pogi!
Ang makapag-aalis lang po kasi dun sa kasalanan minana na yun ay ang binyag.
Wow!
Okay po?
Pananagutan ninyo na palakihin sila ayon sa diwa ni Kristo. Opo. Kayo naman po, mga ninong at ninang, nakahanda po ba kayong tumulong sa mga magulang na akayin ng inyong ina? Huwag niyo na pong kukurutin.
Po, tayo po muna yung aako ng pananampalataya na isasalin din po natin sa mga bata pag meron na po silang sapat na isip at talino. Itinatakwil din po ba ninyo ang kanyang pang-aakit sa masama? Sa mga sumusunod naman pong tanong ang isasagot po natin, opo, sumasampalataya kami. Mga magulang, mga ninong at ninang, sumasampalataya ba kayo sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may gawa ng langit at lupa? Sumasampalataya po ba kayo kay Hesu Kristo, ang iisang anak ng Diyos at Panginoon natin lahat? Sumasampalataya po ba kayo sa Espiritu Santo at sa banal na simbahang Katolika? Sa pananampalataya na marangal po natin ipinahayag, atin po ngayong igawad ang sakramento ng binyag sa pamamagitan ni Hesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Upo po muna kayo. Kanan, uh, binura po natin yung lumang pagkatao nila, yung kanilang pagiging makasalanan. Sa pagpapahid naman po ng langis, tatatakan po sila ngayon ng bagong karangalan.
Hindi man namarap sa inay na eh.
Sila po ay hinihirang bilang mga anak ng Diyos at kapatid ni Kristo. Nawa po sa tulong at biyaya ng banal na langis na ito, pagkalooban po nawa ng katatagan ang mga batang ito sa kanilang pakikiisa,
Yung tumitingin nga siya.
Pabibinyagan na daw si Princess. Hmm. Ano talaga pagkain? Magalaw na, boss.
Iba talaga pag
silang kay Kristo at ng dakilang karangalan ng mga anak ng Diyos. Kapag binibinyagan po yung bata, yung bata po ay namamatay sa kasalanan, pero muling isinisilang kay Kristo.
Mabi!
So ang puting damit pong ito ay tanda po ng kalinisan at karangalan na tinatanggap po nila bilang mga bagong anak ng Diyos at mga bagong kapatid ni Kristo. Nawa po ay manatiling wagas at walang bahid-dungis ang kanilang karangalan hanggang sa matamo po nila ang buhay na walang hanggan. Yung pong mga tatay, mga tatay, kuha po kayong kandila, magsisindi po kayo doon sa malaki, ipapasa niyo po sa mga ninong at ninang. Isa-isa po, mga tatay.
Mga ninang, ang ilaw pong ito ay tanda po ng liwanag ni Kristo na tinatanggap po ngayon ng mga bagong binyag.
Ayun na. Nag-proxy tayo kay Ken.
Sa inyo pong tulong at paggabay sa kanila, sana po ay patuloy itong mag-alab sa kanilang puso at diwa hanggang sa muling pagbabalik ng ating Panginoon.
Pare! <laughs> Hmm.
So mga ninong at ninang, kagaya po nitong kandilang may sindi na hawak ninyo, magsilbi rin po kayong liwanag at tanglaw sa buhay po ng mga bata bilang mga ikalawang magulang po nila. So kayo po yung pangunahing katuwang ng mga magulang sa paggabay sa mga batang ito para po maakay natin sila sa mabuting pananampalataya. Kaya kagaya po nitong kandila, magbigay liwanag po kayo, magsilbing tanglaw po kayo sa pamamagitan ng inyong mabubuting halimbawa at magagandang payo sa kanila habang sila po ay lumalaki.
Mare! <laughs> Mare! <laughs> Mare!
Tatayo po tayo ngayong lahat. Tumawag po tayo sa
Mara ka dyan.
<laughs>
Ama na umampon po sa atin bilang mga tunay niyang anak nung tayo po ay bininyagan. Dasalin po natin ang panalangin itinuro ng ating Panginoong Jesus. Tayo pong lahat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo.
Sumasalangit ka, sambahin mo mo.
Mapasamin ang kaharian mo.
Mapasamin ang kaharian mo.
Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hingin din po natin ang tulong at panalangin ng mahal na Birheng Maria. Tayo pong lahat. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin niyo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Maverick! Kapog, yeah! Picture taking. Asan yung mga ninong niyan? Ha? Ha? Asan yung ninong mo? Asan? Uy! Asan yung ninong mo? Pa, parang bininyagan din eh.
Solo flight mo ah.
Mabi! Pare, pare. Yun, mga boss. Punta na tayo sa ano? Sa resort. Sa Socorro.
Si Madam Gina.
Madam! Madam!
Sakay kami sa amin.
Ay, kainit ng motor! Dito na tayo sa Socorro. Ito yung ano dati, yung doon sa pinaganuhan natin. Reunion nung nakaraang taon. Nakaraang taon ba? Ay, dito na tayo. Madalas si Missus, sila Missus Pahinga na tayo konti dito sa ilalim ng puno. Init. Mabe! Psst, Pogi! Ay, kapogi nga naman niya. Kapogi nga naman ah. Ayun o, saan dito na tayo. Ayun. Ay, may ano dito, may pool na isa. Ayun o. Christian Maverick. Ay, Travis Maverick pala. Na! Alyo! Pwede na ito!
Hindi niya may tanjus ka rin tao. Hindi naman. Wala na rin Ay, blue.
Ay. May anak kayo? Ano? Makanya na kayo, sisindi ka ba? Alila, sisindi! <coughs> Ano? Travis Maverick. Boss, tangka ako, boss, ha?
Daddy!
<laughs>
Yung kay... Nabigay mo na?
Masuwi na to. Wow, nandiyan ka. <laughs>
Kay ano, kay Kuya Junior. Kung may ano ka pa dyan, oh.
Oh. Psst. Ba't nandiyan ka? Painted. Babalik kayo. Pero may balik.
Ayan na yun. Ay, ay, tama, magkahingi naman.
Magdala ko pa swimming yung kanyan.
Melak ko niya nga eh. Ay, may pakakatok yung atsang ko.
<laughs>
Maluto yung atsang ko.
Ah, ah, sa bagay, magkain ako kanyan, makamotor naman. O, si Mano, kain na.
Oo ah.
Hala nang piblas-piblas na eh.
Antay ninong.
Teka.
Antay ninong.
Hoy. Huwag ka nga ano dyan. Bawal kuma mag-ano dyan. Huwag lollipop. Ayun o, mga bata. Nag-i-enjoy sa pool. Ha? <laughs> Princess! Princess! Hi! Bye-bye! Oh, lumawi ka daw! Sabi ni daddy mo, daddy mo. Happy birthday to you. May na yung mga ano niya. <laughs>
Tuwa na ya. Yay! Blow na!
Oh, si daddy niya. Eto na, eto na si daddy niya. <laughs> Wala na, niligo. <laughs> Mati, picture daw si Nana. Picture, picture. Eh, yan ha. Tapos na yung birthday niya, saka yung ano niya. Oh. Yari na yung araw niya. Ayan, nakapagligpit na rin.
Bye-bye!
Oh, mauna na kaming uwi na yung misis.
Magkano lang
Uh, na nasa akin yung susi. Ayan. Tapos na yan ah. Yung okasyon ni Mabi Maverick.